I am Regine Tutor from Bachelor of Secondary Education major in English. I am twenty-two years old and currently residing sa Barangay Liwayway here in Mauban.
Everyone is wondering, ilang oras ka po nag-aaral sa isang araw?
Okay, so aside po sa schedule namin ng klase sa school, I spend at least one hour per day um, doing self-study. So kabilang po dito yung panonood ng YouTube, ng TikTok, as preparation na rin po para sa aming board exam.
And everyone has a secret. Ano-ano nga ba mga study habits mo?
Um, since high school po, um, nag-aaral po talaga ako sa gabi kasi naniniwala po ako na if at peace yung mind natin, mas magiging productive tayo at mas mareretain natin yung mga information na inaaral natin. And also, as much as possible, iniiwasan ko yung mga distractions gaya ng paggamit ng mga cellphone na hindi naman connected dun sa pag-aaral ko.
Ah, as a spokesperson, anong mensahe mo sa mga mag-aaral ng P K M at ng buong Mauban?
So, ang mensahe ko po ay um, magtiwala sa sarili. Believe in yourself. Kasi dati or noon, mababa po yung aking kumpiyansa sa sarili. Pero sa tulong ng aking mga instructors, ng aking mga kaibigan, ng aking pamilya, natuto akong magtiwala sa aking kakayahan. At ngayon, masasabi ko po na kaya ko pala. At kung kinaya ko, naniniwala ako na kaya nyo rin.
And lastly, uh, isasuggest mo ba na maging cum laude ang mga kapwa mo estudyante or ang mga estudyante sa Mauban?
Opo, definitely. Um, ang mga awards or achievements na natatanggap o nakakamit natin ay mga patunay ng ating pagtatyaga at pagsisipag. Maliban po sa maliban pa po sa mga opportunities na maaaring dumating sa atin kapag nakamit natin yung mga laudes, isa rin itong paraan para maiangat o maipagmalaki pa natin ang ating mahal na paaralan ng Pambayang Kolehiyo ng Mauban.